Ang butiki na ito na may maiksing mga paa ay eksklusibong nambibiktima ng ilan pang mga reptiles. Karamihan ay tumatakbo na lamang para mabuhay, pero ibahin natin ang tuko na ito. Ang pagiging maliit at ang pagko-camouflage nito ay nagbibigay sa kanya ng ilang proteksyon, ngunit hindi sa sikat ng araw. Sa kabilang banda ay kinakailangan ang pagiging maingat sa lahat ng pagkakataon dahil hindi alam kung kailan aatake ang kalaban. Ang pag-uugali ng mga tuko ay madali lamang na hulaan. Dahil kapag ka nakakaramdam sila ng panganib ay nagpapalabas ito ng likido na mula sa kanilang katawan, ngunit hindi sa pamamagitan ng kanilang bibig. Ito ay sa pamamagitan ng kanilang buntot. Ang likido na pinapalabas sa katawan ng tuko ay napakalagkit at napakabaho. Kaya naman sa sandaling maamoy ito ng mga kalaban ay umaatras na lamang ito o nagtatago. Ngayong alam mo na na napakadelikado pala na basta-basta na lamang lumapit sa mga tuko dahil sa nagpapalabas ito ng likido sa kanilang katawan, kinakailangan na magsuot ka ng eye goggles para maproteksyonan ang iyong mga mata dahil sa nagpapalabas ito ng likido at ito'y napakalagkit. Pwede mo ring ibahagi ang video na ito para sa kaalaman ng iba. Hanggang sa muli. See you in my next video. Peace out!